Third floor po tayo. Third floor. Ayan. Check natin. Dulas ah. Masara ang lahat. Walang bukas na electric fan. Okay. Check. Oops. Check. Wala. Sarado. Bunot lahat. Okay. Third floor. Check po. Lock. Thank you. Dito naman po tayo sa fourth floor. Fourth floor po. Check. Uy, dilim ah. Sarado. Madilim. Natin buksan ang ilaw. Oh. Sarado naman. Okay. Walang nakabukas na electric fan. Op. Bukas. Wala. Okay. Sarado naman lahat. Okay, thank you. Pababa na po tayo.